Ay, bakit po? Sino pong hanap nyo? Sino pong hanap nyo? Bakit po? Ay, kanino ka pong pusa? Na? Bakit po? Sino pong hanap nyo? Bakit po kumakatok kayo? Ha? Kanino ya kaya pusa ini? Kakatok ya. Kala ko yung pusa ko. Mingming! Taga saan ka? Na, Mingming? Mingming! Mali yatang bahay yung napuntahan mo, Mingming. Ha? Sino amo mo, Mingming? Sino amo mo, Mingming? Ha? Kanino po kaya ang pusa ito? Kanina pa po siyang umaga. Nakakatuwa po siya kasi laging kumakatok. Ayan. Hello, what's your name? Hello, what's your name? Uy, pakarut ya. <laughs> Ang gulat ka. <laughs> May pakarut ya pung pusi. Na. May pakarut ya. <laughs> Cute-cute naman. Cute-cute naman ang nose niya. Ha? What's your name? What's your name? What's your name? Hello? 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 Paampun ya yata. Kaninu ya kaya ang pusa ini? Paampun ya yata. Na, kabait na po. Kabait na naman po ning pusang ini, oh. Oh, kabait na po. Oh, nanu ya kaya lagyu? Ninu kaya nga mu na? Hello? Kakatok ya. Kala ko ikaw si Salt kanina. Kasi ganyan din yung ginagawa ni Salt. Bait naman, bait naman, kabait. Uray, kabait naman, kabait. <laughs>